Hello mga bata, narito na naman tayo para sa panibagong aralin, sa Araling Panlipunan, ang katangian ng populasyon ng iba't ibang pamayanan. Ang aralin na ito ay naglalayon na maipamalas mo ang paglalarawan ng pisikal na kapaligiran ng mga lalawigan sa rehiyong kinabibilangan gamit ang mga batayang impormasyon tungkol sa direksyon, lokasyon, populasyon, at paggamit ng mapa. Madali nating maunawaan at malarawan ang pagkakapareho o pagkakaiba ng mga populasyon sa pamamagitan ng bar graph. Sa pamamagitan nito, sa unang tingin pa lamang ay makikita mo na agad kung anong kategorya ang may pinakamalaki o pinakamaliit na bilang ng populasyon. Bago tayo mag-umpisa, ay alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng pamayanan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pamayanan? Ang katagang pamayanan o komunidad ay tumutukoy sa pangkat o grupo ng taong naninirahan sa isang lugar. Ano naman ang ibig sabihin ng populasyon? Ano ang populasyon? Populasyon ang tawag sa bilang ng mga bagay na may buhay sa isang lugar. Ang populasyon ng isang lungsod ay ang bilang ng mga tao na nakatira sa lungsod na iyon. Subukan nating sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Suriin ang larawan at sagutan ang mga sumusunod na katanungan sa iyong kwaderno. Suriing mabuti ang bar graph tungkol sa 2010 populasyon ng barangay sa Calamba. Sagutin naman natin ang mga tanong. Number 1. Ang barangay sa lungsod ng Calamba na may pinakamababang populasyon batay sa bar graph ay ang Barangay Banlic. Ikalawa, ang may pinakamalaking populasyon ay ang Barangay Canlubang. Nasagutan niyo ba ng wasto mga bata? Kung gayon, very good. Binabati kita. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Gamit ang bar graph sa ibaba, sagutin ang sumusunod na katanungan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Pag-aralang mabuti ang graph.
Sagutin ang mga tanong. Number 1. Kung ikaw ay nakatira sa lugar na pinakamaraming tao, anong lugar ito ayon sa bar graph? Letter A. Maligaya. B. Villa Reyes. C. Binay. At letter D. Manlampong. Number 2. Kung ang mga kamag-anak mo ay matatagpuan sa barangay na pinakakaunti ang tao, anong barangay ito? Letter A. Maligaya. B. Villa Reyes. C. Manlampong. At D. Rizal. Number 3. Kung ang bahay ng iyong kapatid ay matatagpuan sa lugar na ikalawa sa pinakamalaking populasyon, anong barangay ito? Letter A. Maligaya, B. Villa Reyes, C. Binay, at ang D. Manlampong. Number 4. Kung ang bahay ng kaklase mo ay matatagpuan sa lugar na ikalawa sa pinakakonti ang populasyon, anong barangay ito? Letter A. Maligaya, B. Villa Reyes, C. Binay, at D. Rizal. At sa number 5, kung ang mga tao sa barangay Villa Reyes at Rizal ay pagsasamahin, ilan ang magiging populasyon sa dalawang barangay? Letter A. 5,000, B. 6,000, C. 1,500. D. 7,000. Sagutin naman natin ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Number 1. Kung ikaw ay nakatira sa lugar na pinakamaraming tao, anong lugar ito ayon sa bar graph? Ang sagot ay letter C. Binay. Number 2. Kung ang mga kamag-anak mo ay matatagpuan sa barangay na pinakakaunti ang tao, anong barangay ito? Ang sagot ay letter B. Villa Reyes. Number 3. Kung ang bahay ng iyong kapatid ay matatagpuan sa lugar na ikalawa sa pinakamalaking populasyon, anong barangay ito? Ang sagot ay letter D. Manlampong. Number 4. Kung ang bahay ng kaklase mo ay matatagpuan sa lugar na ikalawa sa pinakakonti ang populasyon, anong barangay ito? Ang sagot ay letter D. Rizal. At sa number 5, kung ang mga tao sa barangay Villa Reyes at Rizal ay pagsasamahin, ilan ang magiging populasyon sa dalawang barangay? Ang sagot ay letter C, 1,500.
Nasagutan niyo ba ng wasto mga bata? Kung gayon, very good. Binabati kita. Gawin naman natin ngayon ang gawain sa pagkakatuto bilang tatlo. Pag-aralang mabuti ang graph at sagutin ang mga tanong sa kwaderno. Ang graph na ito ay tungkol sa populasyon ng bawat barangay ng San Narciso, Quezon. Ayon sa 2010 Census Population and Housing. Ito ay approximated value. Pagkatapos masuri ang graph, sasagutan ninyo ang mga tanong. Narito ang mga tanong. Una, ilang barangay ang pinagkuhanan ng mga impormasyon o datos ni Jing at Ding tungkol sa populasyon? Ano-ano ang mga ito? Ikalawa, anong barangay ang may pinakamaliit na bilang ng naninirahan? Ikatlo, anong barangay ang may pinakamalaking bilang ng naninirahan? Ikaapat, aling mga barangay ang mas maraming naninirahan na babae kaysa lalaki? At sa ikalima, ano-anong barangay naman ang mas marami ang nakatirang matatanda kaysa mga bata? Ika-anim, sa palagay ninyo, aling mga barangay ang maraming makikitang bilihan o palengke? Bakit mo ito nasabi? Ikapito, aling barangay naman kaya ang mas magkakakilala ang mga tao, sa Abuyon ba o sa A. Bonifacio? Bakit mo ito nasabi? Ikawalo, sa barangay na maraming bata, ano ang magandang itayo na estruktura para sa kanila? Ano naman ang mainam magkaroon kung maraming matanda ang nakatira sa barangay? Bakit? Ikasyam, bakit kaya may malaki at may maliit na populasyon ang mga pamayanan? Ikasampo, ano kaya ang epekto ng malaki at maliit na populasyon?
Sagutin naman natin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Una, ilang barangay ang pinagkuhanan ng mga impormasyon o datos ni Jing at Ding tungkol sa populasyon? Ano-ano ang mga ito? Sagot, 5. Ang Barangay Abuyon, A. Bonifacio, Bani, Binay at Buenavista. Ikalawa, anong barangay ang may pinakamaliit na bilang ng naninirahan? Sagot, A. Bonifacio. Ikatlo, anong barangay ang may pinakamalaking bilang ng naninirahan? Ang sagot ay Abuyon. Ikaapat, aling mga barangay ang mas maraming naninirahan na babae kaysa lalaki? Ang sagot ay Abuyon. Ikalima, ano-anong barangay naman ang mas marami ang nakatirang matatanda kaysa mga bata? Ang sagot ay Abuyon, A. Bonifacio, Bani, at Binay. Ika-anim, sa palagay ninyo, aling mga barangay ang maraming makikitang bilihan o palengke? Bakit mo ito nasabi? Ang sagot ay Abuyon dahil maraming nakatira dito. Ika-7, aling barangay naman kaya ang mas magkakakilala ang mga tao sa Abuyon o sa A. Bonifacio? Bakit mo ito nasabi? Ang sagot ay A. Bonifacio dahil kakaunti lamang sila. Ikawalo, sa barangay na maraming bata, ano ang magandang itayo na estruktura para sa kanila? Ano naman ang mainam magkaroon kung maraming matanda ang nakatira sa barangay? At bakit? Sa maraming bata, mainam magtayo ng palaruan at paaralan. Sa maraming matanda naman ay mga parke, lugar pasyalan o pahingahan ng mga matatanda. Ikasyam, bakit kaya may malaki at may maliit na populasyon ang mga pamayanan? May malaki at may maliit na populasyon sa isang pamayanan dahil na rin sa laki o liit ng nasasakupang lugar. Maaari din namang kakaunti lang ang oportunidad sa paghahanap buhay kaya wala masyadong tumitira dito. Gaya na lamang ng nasa bulubunduking lugar.
Ikasampu, ano kaya ang epekto ng malaki at maliit na populasyon? May maganda at pangit itong epekto. Kapag masyadong malaki ang populasyon, maaaring magkukulang ang mga supply sa mga pangangailangan ng tao dahil marami ang kukonsumo nito. Maaari din namang sa malaking populasyon, dumadami ang oportunidad sa hanap buhay. Sa maliit na populasyon ay maganda dahil kakaunti lamang ang kukonsumo sa likas na yaman at magkakakilala ang mga tao. Nasagutan niyo ba ng wasto mga bata? Kung gayon, very good. Binabati kita. Tandaan, ang bawat lalawigan at rehiyon ay may kani-kanyang dami ng tao o populasyon. Ang pag-alam at pag-unawa ng populasyon ng sariling pamayanan ay mahalaga upang malaman ang mga hakbang sa pagtugon ng mga pangangailangan dito. Makakatulong din ang kaalaman sa populasyon upang maipakita ang malasakit sa bawat isa ng mga taong bumubuo sa pamayanan. Gawain sa pagkatuto bilang 4. Pag-aralang mabuti ang graph. Basahin ang mga tanong sa ibaba at piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number 1. Aling lalawigan ang may pinakamaraming manggagawa at mangingisda? Number 2. Ano ang katangian ng lalawigan ng Batangas at marami ang nakatirang mangingisda dito? Number 3. Kung paghahambingin ang bilang ng mga manggagawa sa mga lalawigan ng Rizal at Quezon, aling lalawigan ang mas marami ang manggagawa? Number 4. Paghambingin ang bilang ng mangingisda sa mga lalawigan ng Laguna at Cavite. Aling lalawigan ang mas kakaunti ang populasyon ng mangingisda? Number 5. Sa palagay mo, bakit maraming nakatira na manggagawa sa Cavite? At number 6. Ano ang dahilan na maraming gustong manirahan dito?
Sagutin natin ang gawain sa pagkatuto bilang 4. Number 1. Aling lalawigan ang may pinakamaraming manggagawa at mangingisda? Ang sagot ay Cavite. Ikalawa, ano ang katangian ng lalawigan ng Batangas at marami ang nakatirang mangingisda dito? Ang sagot ay dahil malapit ito sa dagat. Ikatlo, kung paghahambingin ang bilang ng mga manggagawa sa mga lalawigan ng Rizal at Quezon, aling lalawigan ang mas marami ang manggagawa? Ang sagot ay Rizal. Ikaapat, paghambingin ang bilang ng mangingisda sa mga lalawigan ng Laguna at Cavite. Aling lalawigan ang mas kakaunti ang populasyon ng mangingisda? Ang sagot ay Laguna. Ikalima, sa palagay mo, bakit maraming nakatira na manggagawa sa Cavite? Ano ang dahilan na maraming gustong manirahan dito? Ang sagot ay dahil ang Cavite ay may malawak na kapatagan at mahabang baybayin. Pagsasaka, pagpapastol, paggawa sa mga pabrika o kumpanya, ang pangunahing hanap buhay dito kaya maraming gustong manirahan dito. Nasagutan niyo ba ng wasto mga bata? Kung gayon, very good. Binabati kita. At para sa huli nating gawain, sagutin ang gawain sa pagkatuto bilang 5. Nalaman mo mula sa inyong nanay ang balita tungkol sa populasyon ng mga batang malusog at undernourished. Hindi ito updated at kulang-kulang sa datos. Ano ang gagawin mo? Isulat ang hakbang na iyong gagawin sa iyong kwaderno. Ipapasa sa guro ang iyong sagot.
Nasagutan niyo ba ng wasto mga bata? Kung gayon, very good. Binabati kita. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito mga bata. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin. Hanggang sa muli. Please don't forget to like and subscribe, Lenzchi Official, at huwag niyong kalimutang i-share. Thanks for watching.